Amira? Amira!
Mang Estong! Hello po, kumusta po?
Ah, papadalas ang bisita mo dito ah.
Nandito po ako dahil gusto ko pong personal na ibalita sa inyo na maipapasara na po ang planta ng Nexcelsium sa Oriente. <laughs>
Totoo ba, Amira?
Naku, eh, babiyahe po ba ako ng ganito kalayo kung magde-deliver ako ng fake news?
Eh, di, totoo nga.
Oho.
Hindi na sayang yung pag-iingay natin. Hindi rin napunta sa wala yung pagkamatay ni Bekang. Amira, maraming salamat. Maraming salamat. Kung hindi dahil sa iyo, hindi mangyari ang lahat ng ito.
Walang anuman ho.
Salamat, ha. Hindi ba isa sa mga Terra yan? Bakit siya nandito? Nagmamayari ng Nexcelsium, bakit siya nandito? Ito! Bakit ka nandito? Pinatay ng pamilya mo ang asawa ko! Pinatay ng pamilya mo ang asawa ko! Ikaw! Ah!
Ah! Estong! Ano nangyari? Buhatin niyo! Teka, pasok niyo muna sa loob! Mang Estong! Diyos ko, ano nangyari sa iyo? Dali, dali. Pasok niyo. Bilis! Okay na ho si Mang Estong. Ayaw ho magpadala sa ospital eh. May gamot naman daw ho siya.
Para saan yung gamot?
May sakit yung tao, di ba? Kita mo.
Magiging okay naman siya.
Sana. Pero hindi lang siya inaalala ko eh. Maraming tao dito na nakakaranas na ng mga sintomas ng sakit ng kinamatay ng asawa ni Mang Estong.
Sorry. Hindi ko alam na ganito na pala kalala.
Di mo alam? O ngayon, alam mo na, nagigilty ka? Pwede pala mag-guilty ang isang Terra, no?
Mamaya po pipilitin ko na lang po si Mang Estong na pumunta ng ospital. Tapos kung pwede ho, may sumama sa inyong dalawa para bumili ho ng gamot sa kanya. Okay lang ho ba? May gagawin po ba kayo?